Hello guys! Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng trending na Nano Banana figurine image. Yung parang ginawa kang laruan na nasa harap ng computer desktop. Sobrang dali lang! Gamit lang natin ang bagong feature ng Google Gemini na tinatawag na Nano Banana. Libre lang ito guys! Kaya let's go! Una, i-download muna natin ang Gemini app sa Play Store o App Store. Siguraduhin na updated ito para lumabas ang Nano Banana model. Pag open mo ng Gemini app, itap mo yung Create o yung Image Generation option. Piliin ang Nano Banana bilang model. Siya ang gagamitin natin para gumawa ng figurine effect. Ngayon, pili ka ng malinaw na picture mo o ng gusto mong gawing figurine. Mas okay kung full body shot para mas realistic yung action figure look. Sa prompt box, ito ang sample na pwede mong gamitin. Ilalagay ko ang prompt na ito sa comment section, e-copy-paste nyo na lang. Kapag okay na ang prompt, i-click lang ang generate. Hintayin lang ng ilang segundo. At boom! Lalabas na yung figurine image mo! Kapag satisfied ka na, isave mo lang yung image at pwede mo nang i-post. Yun na yung trending figurine toy look na ginagawa ng lahat ngayon. So ayun, ganun lang kadali gumawa ng trending Nano Banana figurine images. Kung nagustuhan nyo ang tutorial na ito, don't forget to like, share para sa mas marami pang A I tricks and tutorials. See you on the next video.